Mukaon tay litson. High blood ka lang, anak. Gidala ka sa Dios sa pinaka-importante nga katuyuan. Ma-reminded ka, dili ka lang lawas. May naa kay kalag.
Amen.
Sulod aning lawas, may naa kay kalag. O kining imo kalag, maoy pinaka-importante sa tanan. So let me remind you, ngano kining imo kalag mas importante kaysa lawas? Ang lawas, one day bayaan mo lang. One day bayaan mo lang ning lawas. Ilubong nato ning lawas, few days after, abog na ni. Ang pangalan mo, ang kabtangan mo, ang posisyon mo, wala na. Apan kining imo kalag, di ni siya matunaw. Kining imo kalag, di ni siya mawala. Kining imo kalag, mopabili ni nga buhi sa walay katapusan. Pani mo?
Mm.
Ang tinuod nga makabati sa sakit is not this body, but this eternal soul. Ang tinuod nga makakita, makadungog, makarespond, tinuod nga conscious, is not this body, but this eternal soul. Ug mao na ang reason nga gidala ka sa Dios to remind you nga kining imo kalag maoy pinaka-importante sa tanan.
Amen.
Ingon sa Biblia, "What it profit you if you gain the whole world, apan ang kalag mo pauli sa impyerno?" Let me remind you, kay mao ni ang rason nga gidala ka sa Dios niining dapit karon nga oras. Ang impyerno, igsoon, tinuod. Ang kalayo tinuod.
Amen.
Maski tanan pa kita karon morali ug moingon, walay impyerno, walay impyerno. Panghadlok lang na sa mga relihiyon. Walay kalag, walay kalag. Lawas lang ko. Whether you believe it or not, ang impyerno dili mawala kay di ka mutuo. Tanan makita karon morali og musinggit, walay impyerno, walay impyerno. Dili mawala ang impyerno kay dili kita mutuo nga ang impyerno tinuod. Og igsoon, mao ni ang masubo. The very moment death will come, Og ang imo kalag mo separate na in this body. Tungod sa sala, ang atong kalag maoy magabayad sa kalayo sa impyerno. Sa kalayo sa impyerno, mabati mo ang kasakit. Muhangyo ka sa tabang, muhangyo ka sa kaluoy. Apan ang problema, ulahi na ang tanan.
Oh.
Sa kalayo sa impyerno, mumahay ka and you would be reminded of this moment nga ang pulong sa Ginoo nag-remind nga may kalag ka. Ang pulong sa Ginoo nag-remind nga si Jesus lang makaluwas, apan gibaliwala mo. Ngano kinahanglan mo siguraduon karon? Tungod kay ang kinabuhi walay kasigurado.
Oh.
Batanon pa ko, pastor. Adto sa atong minteryo ug makakita ka daghan mga bata pa nga namatay na kaysa nato.
Correct.
Ang kamatayon wala gipili.
Correct.
Pastor, wala ko'y sakit. Daghang mga kinabuhi nga gibawi sa Dios, walay sakit.
Oh.
May isa ko ka amigo, iya ko giingnan, "Pastor, pwede ko magpakuyog?" Asa ta? Magpa-check up lang ko. General check up. O sige, kuyugan ta ka. Human sa iyang check up, pagawas niya ako, sige, kamusta, kamusta? "Salamat, pastor, wala ko'y sakit." Nanigurado ko, pabasa ako sa result. Gikuha ko ang result, gibasa ko, wala siya'y sakit. General check up. Ako, sige na, bulag na ta, kay may Bible study pa ko. Siya, "Sige, pastor, salamat." Taod-taod, nanawag iyang asawa. Akong giingnan iyang asawa, "Day, murag may problema imong tingog. Unsay problema?" Iya ko giingnan, "Imong amigo, pastor, wala na." Kung what you mean wala na? "Patay na akong bana." Ako sinan, ayaw tiyaw-tiyaw lelay. Nagkuyog mi sa imong bana sa ospital, walay sakit imong bana. Siya, "O pastor, naa sa akong kamot ang result. Walay sakit akong bana." Pag-abot sa balay, kalit lang natumba. Patay na ang iyang bana. Iyang bana batanon pa. Iyang bana walay sakit. Iyang bana puno pa'y pangandoy sa kinabuhi. Pag-abot sa balay, kalit lang natumba. Ako gitanaw ang relo, 15 minutes pa mi nagbulag nga duha.
Mao na ang reason ngano kinahanglanon mo masigurado nga tinuod mo na dawat sa Ginoong Hesus kay anytime ang kamatayon pwede mo abot sa tao. Ug ang paagi aron makaangkon ka kasiguraduhan nga kung naa na si Ginoong Hesus sa imo kasing-kasing. Si Kristo Jesus lang ang paagi. Mao na ang tinguha sa Dios nga i-remind ka ngano gidala kaniya karon.
Amen. Amen.
Ayaw ibala baliwala kining oras. Gipadala ka sa Dios karon for you to be reminded nga naa kay eternal soul. Ug tungod kay nakasala ka sa atubangan sa Dios, ang bayad sa atong sala nga ang atong kalag magabayad sa kalayo sa impyerno. Si Ginoong Hesus lang ang paagi, ang iya lang dugo ang paagi nga mahugasan ka sa imong sala. Makalikay ka sa impyerno, makapauli ka sa langit. But if you will not believe, isa lang ka bagay ang siguraduhon, siguraduha. Ang impyerno tinuod, whether you believe it or not.
Yeah. Yeah. Amen.
Ang kalag tinuod, whether you believe it or not.
Yeah.
And the very moment physical death would come, ug wala si Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing, ang kalayo sa impyerno maoy pagapaulian sa imong kalag. The very moment physical death would come, ang imo kalag magasinggitan sa kalayo sa impyerno. Mabati mo ang pinakainit nga kalayo. Musinggitan ka, muhangyo ka tabang, muhangyo ka kaluoy, apan wala na'y chance, ulahi na ang tanan.
Oh, Greek.
Now is the day of salvation.
Amen. Amen.
Now is the day of salvation.
Amen.
Now is acceptable time.
Amen.
Now is the day of salvation. Dawata si Ginoong Hesus sulod sa imo kasing-kasing.
Amen.
As Lord and personal Savior, walay mawala nimo. But you have everything to gain. Kung ikaw luwas na, pangayoa sa Ginoo ang tinuod nga kabalaka sa uban. Kay ang tinguha niya nga dili lang ikaw ang makalikay sa impyerno, makapauli sa langit, kundi ang imo mga minahal, ang mga tao nga gi-connect sa Dios in your life, makaangkon usab tinuod nga relasyon kang Kristo Jesus. Mao na ang tinguha sa Ginoo nga mosubmit ta, mo-obey ta sa iyang tinguha sa atong kinabuhi. Maga-close ko aning isa ka story. May isa ka Kristohanon nga Ang ilang eroplano nga gisakyan nagka-problema. So, ang announcement sa pilot, mobalik ta sa airport kay may naay problema ang makina. So, nanaog sila tanan, gi-advise sila, tagad mo sa airport, balik mo sulod, gihatagan sila bag-o nga ticket, tagad mo kay kinahanglan nga atimanon ang makina. After nga ma-arrange ang makina, i-announce lang sa pilot ang atong pagbalik sakay.
Special number pa ba?
So nagsulod tanan sila sa terminal.
Special number pa. Oh.
Pagsulod nila, gigutom na siya, nagbati siya gutom.
Kanta na sa kwarto niya.
Nagsuroy-suroy siya sa kantin sa airport. Nakita niya ang mga kauban niyang pasahero. Nagpinalumba kaon, lingaw kaayo og kaon. Lami kaayo ang kaon nila, sadya kaayo silang kaon. Siya nagproblema kay gitan-aw niya ang pagkaon sa kantin, mahal kaayo. Ang isa ka fried chicken, isa ka piece nga fried chicken, $10. Sa gabi po ay kamahal oy. Sa amo, pila na kabuk manok ang mapalit ani. So gigutom na kaayo siya, pero naanugon siya tungod sa kamahal. Gitanaw niya ubang pagkaon, mahal kaayo pod. Grabe na ang gutom niya, pero alanganin siya tungod sa kamahal. Apan wala na siya choice, wala siya mahimo, napugos siya. Nagpalit siya isa ka piece fried chicken. Ug ingon niya, 30 minutos ko gihurot kaon. Kay naanugon ko nga akong hutdon dayon nga kamahal sa akong palit.
Kaya nasa
Taod-taod, gi-announce sa pilot, balik na ta kay humana ang problema.
Ate Linlin mo pa niya.
So naglinya sila. Naglinya sila kay mo balik. Paglinya siya ang naa sa last in line. Iyang gitanaw ang iyang ticket para ma-check niya.
Ya tapos Jojo.
May note nga na sulat sa ubos sa iyang ticket. Since ang atong pagbalik sa terminal emergency, ang tanang pagkaon sa airport, pwede niyo kaunon for free. Pagkadungog niya nga for free, nalagot kaayo siya sa mga pasahero. Mao diay nga ang kaon nila mura og pataka, kaon nila sadya kaayo sila. Kay libre ang kaon. Mga wala gyud to'y buot nga mga tawhana. Nga wala gyud isa nila nga nag-ingon ako, kaon sir, kay libre ni tanan. Mga walay buot tong mga tawhana.
Katong tindero, wala pud to'y buot labaw. Sa nagbayad ko, wala ko niya giingnan, "Imo na lang na, sir, kay libre ang kaon diri." Wala gi ko giingnan nga libre. Walay buot. Lagot kaayo siya sa mga pasahero, sa mga tindero. Sa naglingkod na siya sa iya lingkuranan, kadunggan niya ang tingog sa Ginoo. Suko kanila. "Yes, Lord, mga wala to'y buot. Tinuod kang wala sila'y buot. Mga walay buot. Imagine mo, libre ang kaon. Wala gyud nagpahibalo nako ni isa nga libre ang kaon. Ang tindero kabalo nga libre, wala gyud nagpahibalo. Gidawat ang akong bayad nga libre raman tanan." Ingon sa Ginoo, kung wala to'y mga buot, labaw ka pang walay buot.
Oh.
Kahibalo ka nga ang pagpauli sa langit libre. Kahibalo ka nga ang paglikay sa impyerno libre. Pinaagi lang sa pagpangayo mo pasaylo, pagtuo mo, pagdawat mo kang Ginoong Hesus. Libre ang pagpauli sa langit. Libre ang paglikay sa kalayo sa impyerno. Apan naghilom-hilom lang ka, wala kay buot labaw nila. Kung nadawat mo si Ginoong Hesus, o naghilom-hilom lang ka, kung naulaw ka, kung nahadlok ka, labaw ka pang walay buot adtong mga tawhana.
Oh.
Kay nakahibalo ka ang kaluwasan sa imong kalag, sa ilang kalag, libre kay gihimo na ni Jesus ang tanan. Apan labaw kang walay buot kung maghilom-hilom ka lang. Open your mouth, mao na ang tinguha sa Ginoo.
Amen.
And submit to His will. Ingna si Lord, gikan karon nga oras, di na ko magtago-tago.
Amen.
Gikan karon nga oras, di na ko maghilom-hilom.
Amen.
Ang nadawat ko nga kaluwasan diha kanimo, isulti ko sa uban.
Amen.
Magaduko ta sa atong ulo, magapiyong ta sa atong mata sa makadiyot. Ginoong Diyos, salamat. Salamat, Ginoo, for reminding us how to surrender and why we have to surrender. You need a life, you need a channel na mahimong agianan, O Diyos, sa kaluwasan sa ubang kinabuhi. Igsoon, kung ikaw luwas na, Ang isa ka tinguha sa Dios is for you to surrender. Dili kini weakness, mao kini ang paagi na ang Ginoo mahimong strong in you. Makahimo milagro, makahimo kadaugan sa imong kinabuhi. Kung ikaw luwas na, ingna siya karon, "Lord."